Mga kapuso, sa mga oras na ito, nakikita natin itong pagbaba ng mga tinatawag na oil spill boom, kung tawagin, no, ng Philippine Coast Guard. Napaka-importante ng mga ito, kapuso, dahil sa mga sandaling ito ay may namataan na nga na oil slick at mga traces, no, ng langis sa bahagi nga ng lugar kung saan lumubog itong MV Terra Nova. Kung kaya't importante na mailatag na itong mga oil spill boom na ito nang sa gayon ay ma-restrict, hindi na nga kumalat ng tuluyan itong mga nakikitang traces ng langis at ito ay agad-agad na makuha ng ating mga kinaukulan para hindi na kumalat at hindi na makapamerwisyo sa mga mamamayan, hindi lamang ng Limay Bataan, kung hindi maging ng ang estimate ay pwedeng umabot pa ito hanggang sa probinsya ng Pampanga, Bulacan at Metro Manila.